So ayun na nga guys, nagbibilad kami ngayon ng palay. Nang dahil sa kulimlim dahil pinumpunan namin ito. At baka kasi kami maabutan ng ulan, tsaka mabasa yung aming mga palay na binilad. Ganito nga pala guys yung way magtahi ng palay. Yung tulad ng tinusok-tusok at pinaikot-ikot. Charot! Madali lang tignan guys, pero mahirap gawin pagdating sa personal.
Grabe no, yung hirap pagod ng mga magsasaka, pero bibili lang din ng mura yung palay, no? At alam nyo ba guys, sobrang baba ng presyo ng palay dito sa amin. Kulang na lang hingiin ng mamimili sa sobrang mura ng palay guys. So balik na tayo dito guys. Tignan nyo guys, nagmamadali na sila magpugo ng palay dahil sobrang dilim ng panahon kanina guys, no? Di natin talaga alam yung panahon ngayon, pabago-bago, no? Parang ugali niya, mood swing, chares, eme lang. Tignan nyo guys, yung palay ni Papa, sobrang ganda. Parang ako, eme lang. Hindi ganon. So yan guys, so tignan nyo, sobrang ganda ng palay, di ba, ni Papa. Then syempre kapag binili yan ng mura, so hindi makakabawi yung pinanggastos dyan sa talukan, lalo na sa patubig, di ba? Sobrang init ng panahon. And then kailangan naka-maintain din kasi sa tubig yung ating mga bukid at or yung mga palayan natin para hindi magtuyot yung bukid. Kaya sana naman tumaas na yung presyo ng palay, no, para makabawi-bawi yung mga magsasaka. At ayun guys, isa-isa na nilang binubuhat yung palay guys para makamada dun sa dulo at matabunan na din ng lona para hindi mabasa ng ulan if ever na umulan guys. Sobrang nakaka-proud yung mga magsasaka, no, sa kabila ng paghihirap at pagtitiis nila sa pagsasaka. Pero nandyan pa rin sila lumalaban ng patas. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa mga manonood. See you on our next video. Bye!